I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
So yan, magandang hapon sa inyo mga idol. Pupunta muna tayo kay Nanay Rebecca ngayong hapon. So kukumustahin natin yung ating pinadidingdingan na bahay. Ano, update ulit natin ngayon. So ngayon lang akong hapon nagpunta kasi akala ko hindi uulan. Grabe, maulan pa rin hanggang dito ngayon. So pupuntahan natin sila kahit na naulan-ulan mga idol. Ano, kumustahin natin kung ano na yung natapos dun sa pagdidingding dun sa bahay ni Nanay Rosita tuloy, ni Nanay Rebecca. So samahan niyo ako mga idol. Tara. Maulan guys. Maulan ang ating pagpunta. So tatry natin puntahan ngayon. Kasi kanina meron tayong pinuntahan umaga. Bukas kasi may lakad pa rin ako. Meron akong pupuntahan bukas. Magpa-follow up, check up tayo bukas sa doktor. Ano, alagaan natin ang ating kalusugan dito sa Mindanao. Alam niyo naman, walang nag-aalaga sa atin dito. Kailangan natin mag-follow up, check up tomorrow. So ngayon, punta muna tayo sa bahay ni Nanay Rebecca. So wala akong dala ngayon, ano, kasi hindi rin ako nakapag-prepare. Wala akong dala. So bali ko, kumustahin lang natin siya. Ayun.
Oh, I wanna be in down in a bed of roses. Oh, tonight I sleep in a bed of nails. Oh, no me. Fiesta ang Tagbina. Ayan mga idol. Fiesta kasi dito sa Tagbina, kaya maraming kon dito. Pahiyas. So, yan na guys. Malapit na tayo guys. I wanna lay you down in a bed of roses. Alam mo, kahit meron na tayo ng problema guys, idaan na lang natin sa kanta-kanta, kahit na tayo ay tadtad ng problema. Hindi naman nawawala ang problema sa buhay eh. Kailangan lang natin yan, marunong tayong magdala. Tulad niyan, no?
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Tonight.
Stronger, step by step. It's ticking, but there's
Pag hindi ka marunong magdala ng problema mo, ikaw ang dadalhin yan sa hukay. Diba?
Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ano baga naman yung inyong patakbo-takbo na yan? Asan ba talaga mo? Agoy! Ay, doon na tayo sa kabila. Iwas na lang tayo. Oh, tonight and I sleep in a bed of nails. So, sana hindi tayo madulas doon. Kasi pag madulas doon, impas tayo nito.
Ready to explode right up the sky. Need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Maulan sa aming lugar. So, ito mga idol, kumustahin lang natin sila. Pasok natin sa bukid ang ating Tora-Tora, Sparco. Sparco lang ang malakas. Kaya-kaya ni Sparco yan mga guys. Kahit maulan at maputik, kayang-kaya ni Sparco yan mga guys. Sparco pa. Wala tayo dito kay Sparco. Sparco lang ang malakas. Sparco lang ang malakas. Oh, tonight I need to put you. So yan mga idol, dito tayo. So hindi natin alam kung ano ang nagagawa nila ngayong araw. Ano. So pupuntahan natin, babalikan natin para magbigay update tayo sa ating tinulungan pamilya rito. Ano. Dito tayo sa isang hardiflex pa lang yung nailapat ni Kuya Junjun. So hindi na umampiyas kagabi din masyado. Kaya may hardiflex ka man, ano. Yan o. Nay, maayong hapon. Maayong hapon, Nay. Kumusta, Nay? Nasimula na. Nagsimula na ang imong kan. Bongbong. So ito mga idol ay nilagyan na ni Kuya Junjun ng bridging para sa pagkakapitan ng kan natin ng Hardiflex. Ayan o, meron na rito. Ayan na din yung mga 2x2 na kina natin binili. Tapos yan o, nilagyan niya ng siwang doon, bintana pala, para hindi masyadong mainit. Kita nyo naman guys. Hindi raw siya gumawa ngayon kasi nga maulan. Kasi kanina pa lang talaga na ulan-ulan. So hindi rin talaga siya nakapagpanday. May natira ka pang 2x2, Kol?
Wala na.
Wala na.
Kuwangin na
Kuha na lang kuha dito ano. Tawag dito yung, ang tawag dito sa kanang pintuan nyo?
Sira.
Yung sa sara? Oo.
Kanina lang ang kulang.
Asa? Ay, ito. Kinulang. Ilan pa ni? Dalawa, ah. Apat.
Magpalit kay ko ng dugang para apil na sira.
Apel na ang sara. So, kahoy ang ating bibilhin, ano? Tapos anong gagamitin mo sa kwan? Pintuan?
Hardiflex sa gyapon.
Hardiflex, kaya naman yung Hardiflex.
Problema na basta ligo lang og cream.
Ilan ang capacity mo rito? Walo? Sa bagay, 10 man to, ano?
Kaya natin sobra na ano na.
Oo. So, bali, ang kulang mo ay kahoy.
Kahoy na lang.
Kulang ka ng ilang piraso, mga anim or walo. Kay apil man ito sa pintuan.
Oo.
Paggawa ng pinto. So yan ma'am, sa secret sponsor eh kulang ng kahoy. So kahoy na lang ulit yung ating bibilhin dun sa natirang 1,000 para makumpleto na ni Kuya Junjun yung kwan. Kasi dito kinulang. So ang tansya, ang sabi lang niya kasi sa akin is 12. So nung maikabit, eh 15 man yung binili ko, kulang pa rin. Kulang pa rin yung 15. So magdadagdag tayo rito. Kasi lalagyan pa sa gitna, ano. Bali dalawa pa ang magagamit dito kasi hindi man kaya yung Gis ba to? Gis? Ah, gis.
Siya may mga kahoy putlong, di wala yung isukod.
Di bali kan. Isa na lang ang kulang to, eh, no?
Isa sa tunga.
Isa sa tunga. Dere. Dalawa pa. Dalawa pa dito yan, di ba? So lalagyan pa rito. Apat. Tapos dito sa pinto, ang mga gamit mong kahoy.
Mga tulo siguro ni.
Anong kahoy? Wala kasing kahoy dito sa kinukuhaan ko. Puro kukulambir. Problema. Kaya hindi rin ako nag-apil nun. Dapat mag-a-apil talaga ako nun. Para sa sara.
So pwede naman gyapon basta lang.
Basta tuwid, ano. Kaya mo nang diskartehan. Ah, sige. So ito ma'am, ang gagamitin po dito ay kuan na rin. Si Kuya Junjun na rin yung papanday ng pintuan niya. Na kuan. Ikukuha na lang niya ng kung anong kahoy na mabibili natin. Kasi doon sa kinukuhaan ko is walang kahoy na mabili. Kasi puro kukulamber ang kanyang paninda. So, anong masasabi mo, Kuya Junjun? Okay na ang bahay nyo?
Daghang salamat. Maraming salamat.
Sabi ko nga sa'yo, hindi ko man maipangako. Basin, may tumupad, di ba? So, yan. Hindi mo pala ilalagay yun, ano? Yung dalawang sin.
Ah, ito guys, yan yung nasabi ni Kuya Junjun na kapag sinukod na niya yung Hardiflex is tatamaan ng ulan yung dingding, kaya gusto niyang dagdagan. So maglalagay ka pa rin yung mga ritaso, ano. Yun na lang gagamitin mo, ritaso. Sukod mo na lang dun sa kan. Okay. Paabutin mo ba siya ron?
Oo, kay kaning silo isukod dito kayo.
Ah. So yan, no. Kulang pa kasi ito ng isang sin tsaka doon sa kabila. So, malapit na ano. Ah, susunod na adlaw, okay na ni. Uma na ni. Hindi ako nakapunta rito kanina kay may pinuntahan ako bukas. May pupuntahan pa rin ako bukas na umaga. Kay sabi ko baka hindi rin pumanda yun. Kay nag-ulan. So kahapon, kakao na sa Marehinuman kanina. Kasi kahapon, ere lang yung nakita ko sa picture eh. Pero ito wala. Itong harap, oo. So yan, mga idol, update. Nagbigay update lang tayo rito para makita ninyo na tinatrabaho ni Kuya Junjun. So bukas, kung makabalik ako bukas, dala ako dito. May bugas ka pa? Naa pa? Oo. Dala lang ako ng bigas bukas para kahit napanday ka, eh, meron kayong nakakain. Ano, Nay? Bilhan ta bukas ng sudan, Nay. Kung makaani ako ugma. Eh ugma, meron pa akong lakad sa buntag. Siguro mga hapon na ulit. Pahapon na ako makaanhi. Kay may lakad pa ta. So ito mga idol, oh. Ito na lang ang kinulang ng kahoy. Bilhin ko ni ugma kung makaabot ako ugma ng hindi alanganin ng oras, mabili ko ni. Pero ito, pwede mo kung bukas okay ang panahon, pwede mo siyang utay-utayin. Tsaka kana, harap.
Oh, kani pwede na ipagtapan.
Ito, pwede mo na nga itong tapalan eh. Kasi ere man, mataas man eh. Ere, oh. Ere, dire mo na siya isusukod.
Oo.
Ah, sa sulod. Okay. So, sagad yan doon sa taas, dili.
Dili ra.
Mao na lang kanang kon. Kana. Paano ito?
Imuhan ko nag babaw pa sa ano ba?
Ah, gaganyanan mo para kan malagyan din ng Hardiflex.
Sa iya ko Hardiflex.
Oo. Oo, tama.
Katong ubos may wala na.
Oo, tama.
Kani nagkuha ko og kahoy ana diri.
Oo. Meron nang masobra dun, no? May masobra pa naman dun sa bibili natin dun.
Oo.
So kung bukas wala pa ako ng umaga, hindi talaga ako makapunta ng umaga rito. So wala ka pang materyales. Unahin mo na muna itong pag dingding.
Tama. Mabasa ko nung diri kay trabaho ko laging trabaho.
Oo. Para makakaapa ka na pati dito, no? Para makapaglagay ka na ng sin, maglalagay ka pa naman ng sin. Para dire-diretso na iyong kwan. Kaya sabi ko nga, matulong-tulong sana ako para mapabilis ta. Kay daghan man akong lakaw.
So yan lang ano. So mga idol, update lang tayo ulit kay nanay dito. At okay naman na ito na, nailapat na niya yung isa rito. Oh. Kita nyo guys, oh. Di maganda-gandang tingnan kung naka-hardiflex talaga. Tsaka hindi na kailangang pinturahan, puti na ano. Tanggalan na ng isang kwan dito, isang linya ng tila. Nawala na yung tila. <laughs>
Wala na ni. Yung gisagdan.
Kuha na. Tawag dito yung hardiflex na. Yan oh.
Fix na ni.
Yan, nilagay niya ng bintana para hindi gaanong mainit, ano.
Oo.
So, yun. So maraming maraming salamat po sa nag-sponsor na isang secret sponsor. Ayaw niya magpakilala. Pero maraming maraming salamat po. So nabisita ko ulit si nanay ngayong hapon. Hindi lang nakapanday si tata, si Kuya Junjun dahil ay maulan sa panahon ngayon. Mababasa ng mababasa yung hardiflex kasi pag nabasa din yung hardiflex is rumurupok parang plywood. Pag nabasa ang hardiflex, lumalambot, no? Hindi siya kagaya ng tawag dito yung
Makan.
amakan, dire-diretso kahit mabasa tuloy itong hardiflex. Hindi mo pwede siyang igala-gala sa ulanan. So yan mga idol, maraming salamat ulit at hanggang dito na lang muna yung ating update kay Nanay Rebecca. So yun, maraming maraming salamat. So yun mga idol, ano, binisita lang talaga natin si Nanay. Hindi nakapagpanday si Kuya Junjun dahil sa maulan, yung hardiflex mababasa, ano? So utay-utay, inuutay-utay lang naman yan. So okay na yan at hindi na tayo babayad ng magagawa dahil yung anak na mismo yung pumapanday. So yun, hanggang dito na lang muna mga idol. Maraming maraming salamat sa lahat. Patuloy na sumusuporta. Abangan ninyo mabuo yung bahay ni Nanay Rebecca.